Yun, good morning muli sa atin. Tapos na tayong magsimba. Pupunta na. Ayan na, oh, ang dami oh. Good morning muli sa atin mga idol. Ingat, ingat. Yun mga idol, tapos na tayo. Naka tatlo o apat tayong sama doon sa piliton. Yun oh, good morning, good morning, good morning, good morning. Last Wednesday ngayon, January 31 mga idol. Magsisimba naman tayo tapos maglalaps ulit tayo sa MOA. Let's go! Good morning sa lahat. Ride safe mga idol.
Yon mga idol, palike and subscribe naman ang ating YouTube channel mga idol. Let's go MRA BRON TV!
Roxas Boulevard na tayo mga idol. Roxas Boulevard na. Hindi tayo dumaan gawa ng traffic sa kabila. Sa may tambo. Let's go!
A few moments later.
At sa isang iglap lang mga idol, nandito na tayo sa Baclaran Church mga idol. Magsisimba muna tayo bago tayo pumunta ng MOA para makapag-ensayo tayo. Let's go! Gabayan sana tayo lagi ni Lord.
Last Wednesday ngayon mga idol, January 31, kaya nagsimba muna tayo bago tayo pumunta dun sa ating mga gagawin sa araw na ito. Salamat po Lord sa araw-araw na paggabay mo sa amin. Thank you po.
Dito sa lupa para nasa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para na pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso. Amen. At sumainyo din. Peace.
Amen. Yun, good morning muli sa atin. Tapos na tayong magsimba. Pumunta naman tayo ng C5, ng MOA mga idol. Maglalaps muna tayo saglit tapos didiretso na tayo sa tambayan natin sa C5. Good morning sa lahat. Let's go. Amen. Thank you, Lord. MOA na tayo mga idol. MOA na. Laps lang muna tayo sa seaside.
Sana all.
Kahit mga 5 hanggang 6 na ikot lang. Tapos tambay tayo dun sa lugar kung saan madalas tayo mag-vlog. Namiss natin tong si MOA mga idol. Matagal-tagal ulit tayong hindi nakapunta rito. Let's go! Namimiss na natin yung ating mga brother dito.
A few minutes later.
Yun no, Seaside MOA na tayo mga idol. Ang dami naglalaps ngayon. Gilid-gilid muna tayo. Painit muna tayo mga idol. Good morning sa lahat ng mga nandito sa Seaside MOA. Sa lahat ng mga naglalaps. Sarap. Ang lamig. Sakto. 6:30. 6:30 in the morning. Takbong beaching ko lang muna tayo. Hanap tayo ng masasabayan. Okay, let's go.
What?
Karga tayo ng konti mga idol, karga tayo. Iangat natin sa 28. May nakita tayong piliton. Lakas ng mga idol natin. Morning!
Oh my God! Wow! Oh, sarap. Yun mga idol, tapos na tayo. Naka tatlo o apat tayong kasama doon sa piliton. Naga 35 hanggang umabot ng 39. Sakto lang, sarap. Napawisan tayo doon. Good morning ulit sa lahat dito sa mga naglalap sa Seaside MOA. Let's go, MRA BRON TV.
Wow.
Ha? Balik tayo sa normal. Tama na ulit yung 25 hanggang 28. Hanggang sa makarecover tayo mga idol. Ha? Sarap. Pero kung naka road bike, ganda nun. Kahit pa paano, nakakasabay pa rin naman tayo. Kaya lang pag U-turn, naiiwan tayo eh. Mahina tayo sa U-turn. Hindi agad pumapasok yung kambyo. Pero so okay lang. Idol! Yun mga idol, baka mga isa o dalawang ikot na lang tayo. Tapos tatambay na tayo dun sa ating tambayan. Sakto na yun. Nakaka 23 kilometers na tayo. Sakto na yun, kahit maka 30 lang hanggang uwian. Let's go! Mapayapang umaga sa ating lahat.
A few minutes later.
At yun, nandito na tayo sa tambayan natin mga idol. Kukuha lang tayo ng ilang shot, ilang videos ng mga naglalaps. Tapos uuwi na rin tayo, okay? Let's go! Let's go, idol!
Sana all.
Yun oh, good morning, good morning mga idol. Dami. Let's go. Ayan na, oh, dami oh. Good morning muli sa atin mga idol. Ingat, ingat. Ayan pa. Ang padating. Ang daming piliton ngayon ah. Idol, good morning. Let's go. Sakit sa tenga no. Dami. Yun oh. Oh. Diba? Yan tayo dumikit kanina. Ah, hindi pala. Ayun mga idol, 7:50 na. Uuwi na rin tayo. Okay na yon. At least nakuha natin lahat ng mga naglalaps dito sa Seaside MOA. Good morning ulit sa lahat. Let's go! MRA BRON TV. Pa-like and subscribe naman ang ating YouTube channel. Sa mga nag-subscribe na, maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At saka sa magsusubscribe pa lang, maraming salamat ulit. Okay? Let's go, MRA! Gabayan sana tayo lahat ni Lord. Ride safe sa may mga long ride ngayon mga idol. Ayan, marami pa oh. Kitang-kita natin yan oh. Good morning mga idol. Sarap. Let's G. <laughs> Diba? Ganun kalulupit yung mga idol natin dito sa Seaside MOA. Let's go. Okay mga idol, time check, 7:20 na. Uwi na tayo. Sa C5 naman tayo magbablog. D! Morning!
Ah. It will never surrender. Let's go, Idol MRA. Di baling mahaba, basta totoo. <laughs> Di ba?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ang lamig pa rin ng simoy ng hangin at saka ano, yung klima natin, sobrang lamig. Kahit sa tanghali, kahit sobrang taas ng araw, sa loob ka lang ng bahay, matutukan ka lang ng electric fan, yung lamig. Lord. Ito lang munang gagamitin natin GoPro. Kasi yung 360, hindi natin magamay na maayos yung pag-edit. Baka ibalik muna natin yung sa may-ari. Baka mamaya makasira tayo. <laughs> Mas mabuti yung safe, di ba? Salamat, miss, sa pagpapahiram ng iyong ano, 360 X3. Let's go!
Wow.
Ayun, kabiyas na tayo mga idol. Oh, traffic oh. Puro motor. Mga tropa natin mga nakamotor, mga galing dyan sa Cavite. Last minute.
Wow.
Pitik-pitik lang tayo, malapit na naman tayo. Let's go!
A few moments later.
Okay mga idol, dito na tayo sa C5. Time check, mag-alas 10 na. Uwi na rin tayo. Pagluluto naman tayo mga idol. Sayang yung ating sama sa laps kanina sa ano, sa MOA, hindi pala naka-record. Ang haba pa naman nun. Okay lang, bawi na lang tayo next time. Let's go! MRA BRON TV.